Isa sa sad reality ng pagiging isang O F W, yung madali kang mahusgahan ng tao. Siguro kasi dahil hindi nila nakikita yung daily life mo at hindi nila alam kung ano yung mga nangyayari sa'yo sa abroad. At, ah, before ka kasi umalis, alam nila yung proseso o may idea sila kung ano yung, ah, pamamaraan mo nung pumunta ka ng abroad. Kasi alam nyo naman sa atin, wala naman tayong, ah, maitatago kung umalis ka ng abroad, umutang ka, nag-loan ka, o kaya naman humingi ka ng tulong dun sa mga taong may kaya. So alam yan ng mga taong, ah, kakilala mo nung nasa Pilipinas ka. Nandyan na yung may maririnig ka na magsasabi sa'yo na mayabang ka, o kaya naman sasabihin nila sa'yo na nakapag-abroad ka lang, akala mo kung sino ka na. Tapos meron pang iba dyan na sasabihin sa'yo, sana bago ka bumili ng mga gamit mo, nagbayad ka muna ng utang mo. Kaya yung isang O F W, pagka nagkaroon ng achievement sa buhay o kaya naman nakabili siya ng, ah, mga gamit para sa sarili niya at i-flex niya yan sa social media, so ang daming mga hindi magandang iniisip yung ibang tao. Kaya kung isa kang O F W, huwag mong i-entertain yung ganong klaseng mindset. Kasi yung mga tao na yon, yun yung mga klase ng tao na ayaw nila na nakikita na may ibang umaasenso o umaangat sa kanila. Just ignore them. Kasi lalo na kung wala naman siyang naiambag o naitulong sa pagpunta mo ng abroad. So bakit mo iintindihin yung opinion niya? Hindi mahalaga yung opinion niya sa'yo. Ang mahalaga, ikaw, ginagawa mo yung tama at, ah, nagtatrabaho ka ng maayos dyan sa abroad. Basta ang mahalaga, alam mo yung ginagawa mo, alam mo na tama yung ginagawa mo at, ah, hindi ka nakakapanglamang ng kapwa mo. So, huwag mong intindihin yung mga ganong klaseng tao. Kasi pag inintindi mo yung mga ganong klaseng tao, isa pa yan sa makakapagpabigat sa'yo dito sa abroad. At alam naman natin bilang O F W na hindi talaga natin maiiwasan yung mga ganong klaseng tao. Lalo na kung may mga pagkakataon na may mga lumapit sa'yo at hindi mo napagbigyan dahil, ah, sakto lang yung, ah, kinita mo para doon sa pamilya mo. So, ang kasunod nun, alam mo na, siguradong hindi magagandang komento na yung, ah, matatanggap mo kapag, ah, may nakita sila na i-flex mo sa social media. At tandaan mo, umalis ka ng bansa, mas pinili mong magtrabaho sa abroad, hindi para doon sa mga tao na yon. Umalis ka at, ah, nagsasakripisyo ka ngayon dito sa abroad at ginagawa mo yung best mo para kumita ka ng maayos dito dahil sa pamilya mo, hindi dahil sa kanila. Kaya kung ano man yung sasabihin nila, hindi yun importante. Isa pa na nakakalungkot na maririnig mo sa ibang tao na sasabihin nila dun sa mga O F W, nakatulong ka lang, nakatulong ka lang dun sa ibang bansa, nagkukudkod ka lang ng inodoro dun, o nagpapaalila ka lang sa mga ibang lahi. So, yun ang kanilang mga opinion. Hindi nila kailanman tinignan na kaya pumunta ka ng abroad kasi naghanap ka ng ibang oportunidad mo sa buhay.
Although, totoo naman din yon. Meron talagang mga ibang O F W na nangangatulong dito sa ibang bansa, na nagkukudkod sila ng mga inodoro ng uh, ibang lahi. Pero hindi kasi yun ang importante. Kasi kung titignan nyo maigi, ang isang O F W hindi naman usapin sa trabaho yung pinunta niya dito sa abroad. Yung isang O F W na umalis ng Pilipinas, naghanap yan ng ibang oportunidad para mabago niya yung kalagayan ng buhay nila. At uh, oo, masakit talaga na marinig mo minsan yung sasabihin sa'yo ng ibang tao na mayabang ka, na nakapag-abroad ka lang, kala mo kung sino ka, tapos kasama pa yan yung sasabihin ka nila na madamot ka dahil hindi mo sila napagbigyan. Pero siyempre pag inintindi mo kasi yan, walang mangyayari sa'yo. Walang mangyayari sa pagiging O F W mo at sa pagsasakripisyo mo dito sa abroad. Kaya ikaw bilang isang O F W, huwag mo na lang intindihin yung sinasabi sa'yo ng ibang tao. Kung may naririnig ka man na hindi magandang salita galing sa kanila, ignore mo na lang yon. Basta ang importante, ayusin mo yung trabaho mo dyan at sikapin mo na makapag-ipon ka. Tandaan mo, hindi ka umalis ng bansa para sa kanila. Umalis ka ng bansa para sa mga mahal mo sa buhay. Kaya galingan mo dyan sa abroad at yung mga tao na ganon, baliwala yon. At kung ikaw na nanonood ngayon ay isa ka doon sa mga klase ng tao na minsan minaliit yung trabaho ng O F W o kaya naman may nasabi kang hindi maganda sa kanila, itong susunod kong sasabihin para sa ito, pakinggan mo mabuti. Walang masama sa pagiging isang O F W. At wala ring masama kung minsan makita nyo na may mga achievement kaming mga O F W. At lalong walang masama kung minsan nakakabili kami ng mga gamit na gusto naming bilhin. Lahat ng yon deserve namin. Lahat ng yon pinagpaguran namin. Lahat yon may kasamang sakripisyo bago namin na-achieve o bago namin nabili. Kaya bago mo kami pagsalitaan ng mga salitang sinasabi nyo na hindi maganda sa aming mga O F W, alamin nyo muna yung totoong buhay namin dito sa abroad. Hindi nyo alam kung anong tipid yung ginagawa ng isang O F W, kung ilang kain yung hindi niya ikinain, kung ilang oras ang in-overtime niya para lang makapag-ipon siya ng pera at makabili ng mga bagay na gusto niya o gusto niyang ma-achieve sa buhay. Yung mga binibili namin, pinagpapaguran namin yan, dugot pawis yan. May istorya yan. Hindi namin basta iningi yan, hindi namin binibili yan para mabigyan lamang ng luho yung mga sarili namin. Minsan, binibilan namin yung aming mga sarili bilang regalo sa pagod at sakripisyo naming mga O F W. Kaya kung ano man yung nakikita mo sa mga social media namin, kung nakikita mo man na maporma kami, na may mga bago kaming gamit o may mga na-achieve kami sa buhay, huwag mong basta-basta i-judge yun. Dahil sa likod ng mga nakikita mo na yon, dugot pawis at sakripisyo ang puhunan ng isang O F W bago niya nakuha ang lahat ng yon. Kaya sana sa susunod, Mapa-O F W man yan o hindi, kung nakikita mo siyang umaangat at gumaganda yung buhay niya, huwag kang magalit, huwag kang mainis sa kanya. Bagkus, gawin mong inspirasyon yung ginagawa niya. Tularan mo siya. Kung siya nakaya niya, baka sakaling ikaw, mas igitan mo pa yung mga na-achieve niya o yung meron siya ngayon. At kung minsan hindi ka napagbigyan ng isang O F W nung panahon na lumapit ka sa kanya, huwag ikasama ng loob mo yon. Kasi hindi naman lahat ng O F W sobra-sobra na yung pera. Hindi ibig sabihin na nandito sila sa abroad o nandito kami sa abroad, sobra-sobra na yung mga pera namin. Maraming mga O F W na sumasakto lang yung kinikita nila. At karamihan, kulang pa. Dahil hindi lang naman yung padala namin sa Pilipinas ang inaalala namin. Meron ding mga gastusin dito sa abroad, nagbabayad din kami ng bahay, nagbabayad din kami ng bills, bumibili rin kami ng aming mga pagkain. Kaya yung sweldo na naririnig mo o nabalitaan mo sa ibang mga tao na ganun kalaki, hindi rin naman yun napapadala ng buo sa Pilipinas. Kaya sa susunod, sana mag-ingat-ingat ka na dun sa mga sasabihin mo para dun sa mga O F W. At sana sa video na napanood mo na to, nabago ko yung pananaw mo. Sana kahit papaano, dun sa sinabihan mo na mayabang na O F W o madamot na O F W, na kapag abroad lang akala mo kung sino, sana ngayong napanood mo to at naipaliwanag sa'yo yung totoong nangyayari dito sa abroad, sana ngayon naiintindihan mo na. At para naman dun sa mga katulad kong O F W, sa ating mga kapatid na O F W, tuloy-tuloy nyo lang yung magandang ginagawa nyo dyan sa abroad. At syempre, dapat siguraduhin nyo na lagi kayong malusog dahil alam nyo naman, yung puhunan natin dito sa abroad, yung kalakasan. At kung may mga pagkakataon na may gusto kang i-flex sa social media dahil may na-achieve ka o may nabili ka, huwag kang mag-hesitate na i-post yan. Tandaan mo, yung ginawa mo na yan o yung nabili mo na yan, may istorya yan. At alam ko kung ano yung istorya niyan, yung pagod at sakripisyo mo dito sa abroad. At ayan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. At uh, maraming maraming salamat mga boss at dun sa mga nakapanood. Sana kahit papaano nalinawan kayo sa sitwasyon ng isang O F W dito sa abroad. At sana hindi nyo na kami i-judge ng ganon dahil lang meron kaming nabili o meron kaming na-achieve. Lagi nyong tatandaan na lahat ng yon pinagpaguran ng isang O F W. At dun sa mga hindi pa nakakapollow sa atin mga boss, samahan nyo kami dito. Dahil dito siguradong may matututunan kayo at siguradong sa bawat paggising at pagbangon nyo sa umaga, sisipagin kayo. Dahil dito pinapakita natin yung realidad na kung ano yung totoong nangyayari sa abroad, mapamaganda man yan o mapaindi. So ayan mga boss, ingat kayo palagi. God bless you all.
Like, follow, share.